Kahit sa palengke may ihawan. Ano to, bulig?
Oo.
Bango ah. Parang nasa beach ano?
Hmm.
Hmm, sarap, di ba?
O sige, oh, ingat, ingat na ang anak ko.
Ingat kayo, Nay. Na, doble ingat. Sabi nga ni Nanay Cristy Fermin, doble ingat.
Apen na.
Ayan ang mga farmers sa magandang mabubuhay off to market. At may kasama tayo, si Bebe sumabit. Kailan umuulan? <laughs> Mukhang malaw, matagal na pong umuulan. Mukhang kagabi pa. Dahil yung dinadaanan ko dito ay baha-baha na mga ka-farmer. Ayan. O, tingnan nyo, oh, maano na yung tubig. So mukhang uh, matagal na po yung ulan, di lang namin napansin. Baka ka, sabagay, kagabi ng mga bandang eleven, maambon-ambon na. Malakas na yung hangin, maambon. Buti na lang tumigil yung hangin. Pero malawakan po ang ulan. Malawakan ang ulan. At bago ang lahat, gusto ko palang batiin ng belated happy birthday si Ate Roselle Billones. Ayan, shout out po sa inyo at uh, belated happy birthday. At ganun din, belated happy birthday din kay Brother Maynard Billones. forty-seven ba o forty-eight, brother? Mukhang uh, forty-eight siguro. Ayan. <laughs> Malalaman natin yan. So, belated happy birthday. Pasensya na, nahuli ako. Nahuli tayo. Ayan, na uh, sabi nga nila, huli man daw at magaling, naihahabol pa rin. Oh, linalabig ang mga pulis natin ditong nagbabantay sa checkpoint. Bigyan ng kape. Ah, meron silang dispenser. Kailangan na lang ay titimplahin. <laughs> Okay. So, ayan, tayo po ay kukuha ng tamales. At masarap humigop ngayon ng uh, baka na nilaga, mga ka-farmer. Sigurado yan. Sabi ko kay Papa, ay oo, sabi niya. Sabi ko, Papa, yan parang masarap maglaga ng baka ngayon. Ano? Yung uh, nanginginig-nginig na litid. Sabi niya, oo. <laughs> Hindi natin bibiguin, mga ka-farmer. Hindi natin bibiguin. Bahala na kung anong mabili. Spare ribs kung walang nikap. Isang araw, may nikap. Sabi ko, ayoko muna. Tingnan natin, sana may nikap ngayon. Yung kasi ang the best litid, mga ka-farmer, collagen. Hindi siya taba, litid. Mukhang uh, sana naman ay pagdating ng biyernes ko, dinudumog ang pandesal ni brother natin, si Emong. Dinudumog si Emong. Siyempre maulan, pandesal at kape. Oh, madilim ang panahon. Alas otso na.
At update pala sa uh, plaka ni Felicity Barako. Ay, uh, inaandyan na mga farmer, nag-message na si Motor Trade. Your plate is available now. Magdala ka lang ng I D mo, makukuha mo na. <laughs> Ayan, kukunin natin. Palay mo, bukas na. Last uh, anong oras na ba? Mag eight pa lang kasi eh. Baka pabalik. Kaya lang pag pabalik, nakakalimutan ko. Eh, diretso na. Rowan, pinapainom ko ng oregano eh. Medyo maarte. Apple pala, bebe, apple. Papabili ng prutas, apple. Ayan, shoutout pala kay Ate Marita. Ah, Pasqua at Kuya Leo. At syempre, ganun din po kay Mami Zenny. Ayan, kumusta po kayo? Palakas po kayo. Ayan, napakaswerte nyo po at nandyan si na Ate Marita at uh, Kuya Leo. Oy, umaatras, umaatras. Sige, atras ka na. Diretso mo na, brother. Si ano to, si Ate Ay ata ito ah. Si Ate Ay ito. Ayan. Opya. Okay. Sa video po nagtatrabaho si Ate Ay Pelayo. Dati dito kami naglalatag ng lechon sa mga stall na yan mga farmer. Yung dinadaanan natin na yan sa left side. Napakasikip niyan pero diyan kami kumita. Nung lumipat kami doon kay Amang nakatago at pinaganda ko pa, doon naman kaunti ang pumunta. So mahirap talaga. Pagdating po sa business, pagka sinuwerte mo na yung isang lugar, think twice, not twice pala, thrice o ilang beses yung pag-isipan bago kayo lumipat dahil uh, kumbaga na ando na yung swerte ninyo. Mayroon ng something doon na baka wala doon sa kabila. Ayan, dito kami. Ayun. Dito kami sa left side naman. Lapit lang ha, pero itong akasyang ito nakaharang kasi. <laughs> Di alam na may kainan yung mga galing dito sa ano, wala. Ayun mga farmer, yun lang ang kwento. Walang pares ngayon, sigurado. Alam ko yung mga yan eh, pagka ganitong panahon, hindi nagtitinda. Unless, oh, wala nga. Unless, nalate ang ulan. Pero kung umuulan na po ng ano, at alam nilang may ganyan, bagyo-bagyo, hindi na yan magtitinda. Oh, okay. Tuloy natin ang uh, daldalan. Ay, sarado pa ang ating mga ano, mag-i-eight pa lang kasi. Sarado pa yung motor trade.
Ayan na tayo. Puro talsik yung salamin ko ng tubig. Ulan. Binaba ko na lang. <laughs> Binaba ko na lang. Mukhang ano, wala yung one way, one way. Kaya pala ano, dahil may ulan daw eh. <laughs> Wala yung one way. Ay, may bok choy ba? Wala. Wala din pechay. Pechay na lang kay Lulu. Hindi tayong pechay ba? Sige pa. Nangyari sa atin. Ah. Ay, umulan lang. Si Ate Flor, sipag, nandyan pa rin. Naku po naman. Talaga naman. Morning! Ano na nangyari sa atin? Daming nakaharang. Talaga naman, oh. Ay. Ay. Ready to pair. Oh. Ay. Oh. Ah, iwan ko yung ano ko pala dito. Kay Jomar. Kahapon. Yung sibuyas. Andiyan yung sibuyas ko. Tago mo muna. Ayun, oh. Ano, bili ka muna ng prutas? Morning! Prutas. Ay, tropa. Ha? Mamaya na. Ito akong fresh option eh. Ito, oh. Ito yung gusto nila. Ayun, may apple na pula, oh.
Oo nga. Mamaya na.
Missus Kailan maulan, saka sasabit. Oo, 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 oh. Ah, kasi kay Nanay Conching. Tapos kay Papa yan, masarap maglaga ngayon ng ano.
Ano tayo?
Ano?
Lokal baboy.
Ha? Wala yung mga boys.
Sabi din.
Laga pa naman ang ano natin ngayon.
Hindi, pang ano lang, konti lang.
Schedule. Ah, konti lang, oo. Di, konti lang.
Kumakaway na nikap dito kahapon ng isang araw. May kumakaway na nikap.
Alam mo ikaw.
<laughs> Oh, ayan, antay na. Bagong tao.
Yes, sir. Baka, sir.
Good evening.
Baka po. Panlaga, sir. Pambulalo.
Kaya nga, yun nga ang paggising ko nga eh.
Beef shank, sir.
Di, ayoko niyan. Mas gusto ko ito, yung Nick, asa ba yun? Oh, yun, yun, yun.
Nikap po.
Yan, pa ano ko.
Ilang kilo, sir?
Ah. Kasi kami ng biyanan ko, tag isang kilo kami. Siguro.
Dalawang kilo lang po.
<laughs> Di, maganda may konting ribs, di ba?
Kayo, sir.
Ah, konting ribs lang.
Ilan po?
Paano ko na yan? Pag ganun ko na. Ah, ah.
Ito, isang buo na po na to.
Manok dito, magkano ba ang chicken? Ah, two hundred forty na rin.
four eighty-three, sir. Dalawang kilo po siya.
Okay. Okay. Tapos yung ribs na kahit mga kalahating kilo lang pang, uh, pang ano ba?
Kalahati po.
Pang, uh, opo.
Slice na po.
Diba? Yempo. Tokwat baboy, ha? Dito.
Ngunit ay
Oh, balita. Ba, ang lupit. <laughs> Kahit sa palengke may ihawan. Ano to, bulig? Bango, ah. Parang nasa beach, ano? Alam mo, nasa beach lang. Uy!
wala na akong tinda, kaya...
Hindi ka nagtinda ng marami?
Hindi, kasi umuulan eh. Hello, darling anak.
Morning po.
Good morning, good morning, good morning. Oh.
Ayan, bebe. Magkano po ito, Nay?
two hundred, anak. Hindi pa natikman ito, anak. Ay, masarap ito. Masarap.
Pampo ba?
Oo, masarap ito.
Nay, mag-resell ka nito.
Oh.
Baka may mag... Pag sa susunod, may magpapabili, tubuan mo ng konti. Siyempre, di ba? Napapagod kayo.
Ay, parang suman
Eh,
Wow.
bulagta.
mapapagod naman ako sa'yo.
Ha? Hindi, kikita ka naman.
Masarap yan. Eh, hindi na.
Diba? Kasi sigurado may magpapabili niyan. Maniwala ka. Gusto kong tikman yung ano.
Muna, pa, oh, patikman.
Masarap kasi. May mapaminta tsaka yung yung flavor niya parang pinaliit na solid yung flavor.
Oo.
Oo, hindi, di ba?
Manyaman, anak. Masarap yan.
Masarap, bebe.
Ah, natikman mo na pala, no?
Masarap, bandi kong anak.
Papatikim
O, sige, buksan mo.
Wow.
Ayan, ang tamales sa Sasmuan.
Yaman la.
Ay, Sasmuan kong anak.
Sasmuan.
Sa,
Flavor alimango.
Ayan ang masarap.
Solid yan, bebe. Sarap.
Masarap yan, anak ko. Masarap yan.
Bukas wag kang magtinda. Baha daw. Grabe ang ulan.
Ah, okay na.
Mag...
Talaga niya. Pamatakita na ang ng asawa mo.
Di, ma, tingnan mo na yung ulan. Napakiramdaman nyo ba? Walang tigil.
Tatang, tatang yan, alam mo.
Hmm.
O tapang mayari yan, alam ko siyang manyaman.
Solid.
Kulang nga lambot. Pero manyaman na po.
Saka ka bumili ng, ano, pandesal.
Ay, ano po? <laughs>
Bumili kang pandesal, siksok mo ganyan. Ganyan. O kaya puto.
Yapo ko po ulaman ninyo.
O, then, o, yung laman mo na rin. Ang posible nase. Hmm.
Hmm. Sarap, di ba?
Diba? O, sige, o, ingat, ingat naman ako.
Thank you po.
Ingat kayo, Nay. Na. Doble ingat. Sabi nga ni Nanay Cristy Fermin, doble ingat.
Apen na ako.
Ay! Dalaga. Ayun si Dalaga, bebe. Dalaga. Hmm. Yung?
Biris, hindi ka kumakain biris.
Ha?
Biris.
Bakit?
Wala pa yung nag-order.
Umaga pa. Magagalit sa'yo yun.
Sabi ko ako ito, na one fifteen kilo.
Magagalit sa'yo.
Ayaw mo yung ganito.
Magagalit sa'yo pagka binenta mo yan.
Ah, makanyan.
Oh, oo, pupunta yun.
Oh, pagka eh, datang.
Pupunta yun.
Baka hindi, hindi datang, datang kasi. Kaya ako marami.
Maaga pa. Oy, brother. Anong nangyari? Manawagan ka na. Manawagan ka na.
Boss Jonathan, baka naman.
<laughs> Akala, akala ko si Mayora tatawagin eh.
Baka naman.
Maswerte, maswerte pa rin tayo, hindi pa hindi pa ganyan ka ano.
Oo.
Ganyan-ganyan lang. Oh, sa iba grabe. Oo. Ah. Wala nga eh, nagi, baka kami ngayon, baka. Sarap humigop na sabaw.
Parang ma, ano siya, no?
Pechay, ha?
Ay, ano pang bibili natin?
Maanghang na, bebe. Hindi, kasi nga, yung flavor talaga siya.
Oh, sir, ano? Ano kailangan?
Pechay, siyempre.
Pechay. Tama eh.
Ha? Oo. Bakit? Oo, yun yung nag-birthday. Ano, no? Biyanan mo.
Oo nga, nakalimutan ko nga eh. Bili ako ng ano, pechay. Alin? Kumain ng buong lechon. Biyanan mo yon?
Ba bali meron po yung kaysa ng meron ko.
Ah, pisa ng biyanan.
De La Peña? Ikaw Kiambao. Kiambao. De La Peña.
Ay, nakikilala nila eh.
Yung tabuan.
Marami-rami siguro mga limang tali.
Nang may mga
Bili tayo ng saging dun, bebe, oh. Apple pa pala, sabi mo.
Ayaw mo na mga kanyang bisita natin.
Baka makalimutan na naman natin yung sibuyas. Sakay ko na. Bayaran mo yung ano kay Lolo.
Kunin mo na.
Oo, oh, eh, sasakay ko na doon.
Magkano lahat?
Ah, doon lang naman. Ay.
Ano na rin na? Ang kaya, meron ko lang ako.
May lakwang ko na po. Mamalagwa ako.
Aliway. Aliway kang may lakwan.
Ay, oh, bebe, tubig. Oh.
Lahat?
Canalers yan. Ito tayong saging. Oh. Ayan, pili ka na doon ng apple, oh. Eh, sakay ko lang muna ito. Kalimutan ko yung sibuyas ko, eh. Ay. Oh, ayan, ah. Meron naman tayong pangtakip dyan. Mga nagsasabing uh, open daw. Pero medyo ano nga, pwede nating ibalik. Mas gusto ko na yung sarado. <laughs> Kasi si Chichi nagre-reklamo. Papa, sumasakit likod ko. Nako po, bumabaha na yung barado ang kanal.
Pangit to kapag
Ano ba kanya? Magkano lang ngayon ni Budeta?
one twenty. Strawberry apple.
Strawberry apple. Gusto ba nila niya? Nakakain naman.
Sarap yan Kafarmer.
Ha?
Masarap yan, malutong. Wala na po.
Lanzones. Anong ano to?
Yan, longko.
Alongkong to?
Longko yan, tikman mo.
Pag inupuan ko to, ubos to. Grabe. Bili ka, bebe. Magkano?
one twenty lang.
Hmm?
Sarap.
Doon na lang Kafarmer sa gilid. Basura? Diyan na lang.
Nabibili kang dalawang, eh, isang kilo lang. Kailangan kainin agad dito.
Matamis, dalawa na.
Iba ang longkong.
Dalawa na.
Ah, dalawa na, matamis daw.
Sarap eh.
Ano mo? Kala ko ako ang galante.
<laughs> Hindi ka magkakyat-kyat, si Bless.
Hindi na muna sa sunod na araw. Lagi naman tayo nandito.
Oo. Naulan nga eh. Yung mga ibang ganito nga.
Mahaba yung ano ng ulan ngayon, ha? Ingat kayo.
Hindi nga ano, hindi nga naisakay yung ibang ano, hindi rin sila nakapag-harvest. Gawa nga ng Davao.
Saan galing to? Ah, Davao yan.
Wala masyadong harvest. Wala nga dukon dumating eh. Pati native, wala din.
Sana ganyan yung katawan ko, no, kuya?
Ha?
Sana ganyan yung katawan ko.
<laughs> Wala yata si Borong. Ha? Namingwit. Sarap buhay talaga na eh. Saan namingwit? Candaba. Tsaka pipino daw. Isang pipino kahit isang piraso. Isang ilog nga. May mahuhuli kaya?
Oo, oh, meron tilapia.
Isang ano, pipino. Yan. Hindi na nagmura na ata yung siling panigang. Medyo nagmura na, no? Wala si Jomar? Bilyar. Iniwan na naman kayo, no? Ah, ito, tolo. Okay, let's go.
Thank you.
Sana hindi baha dito sa... Naku, baha. <laughs> Iikot kami. Ah.
Baha sa Kalye Onse. Baha po yata sa Kalye Onse, no? Dito na ang daan, ano? Baha, oh. Doon pa lang ang tubig. Lalim. Yan ang sinasabi. Ay. Ay, sorry naman po kayo. Sorry naman. Eh, ano ko lang si Bebe. Ay, oh. Doon ako dadaan sa kabila. Naligaw ata itong kotse dito. <laughs> Naligaw ang kotse. Ay, patay. Traffic yan. Tayo sa una. Kasi, baha doon. Mahirap dumaan doon. Kailanganin yung kolong, ah. Oh, buti na lang, sanay na rin tayong uh, lumusot. Ayan. So, pechay lang ilagay natin doon. Okay na. Pechay lang. Dito tayo bibiling gatas ni Rowan, bebe.
Ito po.
Ha?
Kaya may kausap ako.
Tumawag. Ayan na yung ating O R C R. Ah, plaka. Kompleto na. Ayos na mga ka-farmer. Ano na tayo? Malinis na ang papel ng ating uh, barako. <laughs> Bilis din naman pala ni Motor Trade. So, ayun. Pero ang ulan, walang tigil. Wala na tayong bibilhin, bebe. All set na. Ito ako, maglalaga lang ng ano.
Ano bukas kaya mayroon tayo?
Ha?
Dapat pala tayo sa Mega tayo?
Ano na?
Sa Mega.
Bakit?
Nagpapalit na ako ng
Ikot ako, ikot.
Yan, balik na tayo mga ka-farmer. Ay, salamat at humupa. Makakaikot tayo. May dalawang namimingwit. Andito na! Late ka! Ayan, may namimingwit tayo. Si Rizal at si Jay. Yung tubig ay malayo pa mga ka-farmer. Nakikita niyo yung guhit na yan? Oh, yung maputing guhit na yan. Yun pa ang uh, aanuhin natin, pupunuin. Uy, umaraw dun, no? Pero malayo pa po yung bagyo. Marami pang ulan na sasaluhin. Grabe, sa Camarines Sur, half a meter po ang inulan. Grabe, no? Grabe po. five hundred millimeter of rain. Ganun po, five hundred millimeters. Tapos sa ibang parts ng ano is may three hundred millimeters. So grabe. Ah, ano po? Marami ang inulan talaga. Nakahuli na kayo? Hito. Hmm. So ayan mga ka-farmer, at uh, ako naman ay iikot maya-maya. May araw na. Jay, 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 araw. Sana naman, sabi ni Tita Susan. Shoutout pala kay Tita Susan Laconico. Ah, Tito Luis. Ayan, Tito Luis ha. Lagi na kitang binabanggit. <laughs> Ah, akala ko gusto mo ng ulan. Sabi ko, Tita, gusto ko ng ulan, pero yung ulan lang na mabasa yung lupa. Kasi pag nasobran, too much of something is too much, di ba? Hindi maganda talaga. Eh pagka dinire-diretso po, baka madali yung mga papaya natin dyan. Ang gaganda na pa naman. Namumunga. Eh yung ganyang ulan, tamang-tama nang ma-absorb yung uh, inabono natin. Pero bala ko pa nga ang ikutan mamaya yan. At uh, maglagay pa po kasi yung ano, yung papaya ang gusto ko medyo maka arangkada, lalong-lalo na po yun doon, makahabol sana, makapag makabunga pa ng marami-rami. So ayun po. Tingnan na lang natin. Oh, ayan. At uh, nanonood ako ng laban ng Lakers, mga ka-farmer. Galing ha. <laughs> Magaling si J J Redick ha. Tinitingnan ko yung ball, ano, yung rotation ng ano niya, ng tao. Medyo medyo ano, sana naman eh mga Lakers fans diyan ay ano naman. Hindi ko maintindihan, nag-aaway-away ang uh, ano, sa nanonood kasi ako ng live sa Facebook. Nag-aaway-away. Tayo mga Pilipino, ang hilig natin mag-away-away. Eh, Uh, ano naman yan eh, N B A yan eh. Kumbaga we are all N B A fans. Hindi tayo pwede mag-away-away eh. Nag-aaway-away po sila yung LeBron tsaka Steph. Uh, Lakers, Golden State. Hindi po pwedeng mag-away-away. Ano lang yan, sports lang. Di ba? Manalo, matalo, N B A. Hindi ko maintindihan. Ako Golden State uh, Warriors tayo, pero di ba? Matalo, di okay na. Kung manalo, di maganda. Eh, ganun pa man, eh, N B A pa rin yan. So, ayun po mga ka-farmer. Half time kasi kaya nakalabas ako. Sabi ko, endingan ko na yung aming adventure sa palengke. Sumama si Bebe. So, ewan ko lang kailang minuto tayo. Ayan, maraming marami pong salamat ulit at magandang buhay. Christine, pakiusap ko sana kahit wag mo nang hanginan, ano, kahit ulan lang, pwede na yun. Wag na yung may kasama pang hangin at ayun, di pa kami nakakaani. <laughs>